Good morning. Ito guys yung atis namin dito sa bahay. Guys, yung bahay ko. So ito guys, ipakita ko sa iyo guys yung mga bunga ng atis namin, no? Sobrang dami. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan po yung atis. Ayan po guys yung mga bunga niya, oh. Ayan. So, kukunin ko na to guys. After 3 days, hinog na to. So, kukunin na po natin yung atis. Ayan, may mga pala. Ayan, kunin ko na. Ayan guys, pag ganito guys, makikita nyo nga guys na ano, malapit to guys, maano mahinog, 3 days na lang. Yan, maganda kasi yung atis na to. Yung atis namin ay napakatamis. Yan, so after 3 days guys, kainin na natin to. Pakita ko sa inyo kung gaano katamis. Yan. Yan guys. Mamaya. 3 days siguro dahil hinog na to.
Ano oras ang kalakat mo dugay? Ako magkalakat nito naman ko kay luto ha.
On. Yan. Yan.
Wala lalo. Nami.
Harvest ko, may small, medium, at saka large. Yan po yung bunga ng atis namin. Small, medium, large. So after 3 days, 3 days guys, hinog na to. Guys, 3 days na guys. So hinog na yung mga atis. So pwede na po natin itong kainin. Ayan na guys, malambot na siya. So let's start to eat the atis. So guys, tikman na po natin. Ayan, nakita nyo naman guys, oh. Yan. Hinog na hinog na yung atis. So kainin na natin siya. Yan. Ang tamis. Pero may mga buto to guys, habang natin kainin. Ito yung buto niya, oh. Ang sarap talaga ng atis, lalo na pag pinipitas nyo lang sa bakuran.
Sobrang sarap. Ito, ingat, kunting ingat lang guys pag kumain ito ng atis kasi matigas yung buto nito. Pero sobrang sarap. Lalo na pag sarili mong tanim. So, yan na yung atis namin, oh. Yan yung puno ng atis. Ayan guys. Ayan ang puno ng atis. Yan. Yan yung puno ng atis na maraming bunga. So guys, thank you for watching my vlog. Please don't forget to subscribe my channel, Wardiesel Edward. So kain pa tayo ng atis.